May isa akong sikreto na gustong ibahagi sa'yo. Bakit maraming tao ang nananatiling stressed, bagsak ang negosyo, at magulo ang relasyon? Hindi dahil kulang sila sa skills, kundi dahil sa isang bagay na madalas nating binabalewala. Sa Bible, may nakasulat na paraan para mag-unlock ng blessing, hindi lang sa pera, kundi pati sa kapayapaan at kalusugan. At ang susi? Hindi sa pag-a-apply ng more effort, kundi sa paghingi ng divine wisdom. Tara, alamin natin kung paano. Minsan, tayo mismo ang humaharang sa blessing kasi iniisip natin na kaya natin mag-isa. Kapag may problema, mas una pa tayong nagtatanong sa Google o sa kaibigan kaysa kay Lord. Pero ang sabi sa James one five, kung ang sino man ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos na nagbibigay ng sagana at hindi nanunumbat at ibibigay ito sa kanya. Ang problema ng marami, ayaw umamin na kulang sila. Ang pride ang pumipigil sa atin para humingi ng tulong. Pero tandaan, walang masama sa pag-amin na hindi mo alam ang lahat. In fact, doon nagsisimula ang tunay na wisdom. Kapag inaamin natin na kailangan natin ng Diyos, kung ipagpapatuloy natin ang mindset na alam ko na to, malamang mauuwi tayo sa maling desisyon, stress, at pagsisisi. Pero kung matututo tayong magpakumbaba at humingi ng wisdom kay Lord, siya mismo ang magbibigay ng tamang direksyon, katulad ni King Solomon. Si Solomon ay batang hari na pumalit kay David. Sa dami ng responsibilidad na dala niya, pwede naman siyang humiling ng kayamanan, kapangyarihan, o kahit tagumpay laban sa mga kaaway. Pero ibang klaseng prayer ang ginawa niya. Humiling siya ng understanding heart o karunungan para mamuno ng tama. Ang sagot ng Diyos? Hindi lang siya natuwa, kundi binuhusan si Solomon ng wisdom na walang kapantay. At hindi lang yon, binigyan pa siya ng kayamanan at karangalang hindi niya hiningi. Alam mo ba ang kwento ng dalawang nanay na nag-aagawan sa isang sanggol? Sa panahon ni Haring Solomon, may dalawang babae na nagtungo sa kanyang trono, parehong may dalang problema. Ang bawat isa ay nag-aangking sa kanya ang iisang buhay na sanggol. Sa sobrang pag-aaway, walang makapagsabi kung sino ang tunay na nanay. Ang sabi ng isang babae, "Kamahalan, naninirahan po kami sa iisang bahay. Isang gabi namatay ang anak niya dahil naigpitan habang natutulog. Kaya naman, habang tulog ako, kinuha niya ang buhay kong anak at pinalitan ng patay niyang sanggol." Pero mabilis na sumagot ang isa pang babae, "Hindi totoo, ang buhay na bata ay sa akin at ang patay ay sa kanya." Dahil walang saksi at walang ebidensya, tila imposible para kay Solomon na malaman kung sino ang nagsasabi ng totoo.
Pero dahil sa karunungang galing sa Diyos, gumawa siya ng isang desisyon. Ang sabi ni Solomon sa kanyang mga kawal, "Magdala kayo ng espada at hatiin sa dalawa ang sanggol. Bigyan ng kalahati ang bawat isa." Nang marinig ito, napuno ng takot ang tunay na ina. Sa sobrang pagmamahal sa kanyang anak, nagmakaawa siya sa hari. "Wag po, hayaan na lang po, kamahalan. Ibigay na lang sa kanya ang bata. Huwag niyo lang po siyang patayin." Ngunit ang babaeng nagsisinungaling ay sumagot, "Hatiin na lang. Dahil kung hindi mapapasa akin, wala ring mapapasa kanino man." Doon, nagkaroon ng kumpletong kaliwanagan si Solomon. Nakita niya ang kaibahan ng pag-ibig ng isang tunay na ina sa pagmamay-ari lang. Agad niyang ipinag-utos na ibigay ang buong sanggol sa babaeng nagmakaawa. Ito ang isa sa pinakamagandang kwento sa Biblia na nagpapakita na ang tunay na karunungan ay hindi lang galing sa talino, kundi sa isang puso na humihingi ng gabay mula sa Diyos. Ang lesson dito? Kapag inuuna natin ang wisdom ni Lord kaysa sa pansariling interes, siya na mismo ang nagdadagdag ng lahat ng bagay na kailangan natin. Sabi nga sa Matthew six thirty-three, "Unahin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag sa inyo." Ganito rin ang nangyari kay Solomon. Ang pinili niya ay pleasing sa Diyos, kaya nagbukas ang langit para sa kanya. Ano nga ba ang dala ng wisdom ni Lord? Ayon sa Proverbs three sixteen to seventeen, ang karunungan ay may dalang mahabang buhay, kayamanan at karangalan. Ang mga daan nito ay kaaya-aya at lahat ng landas nito ay mapayapa. Grabe, no? Kapag may wisdom ka mula sa Diyos, hindi lang ito tungkol sa pagiging matalino. Kasama dito ang good health, kasi guided ka sa lifestyle at decisions. Riches and honor, kasi marunong kang humawak ng pera at relationships. Peace, kahit sa gitna ng problema, may inner calm ka. At higit sa lahat, joy, kasi alam mong hindi ka nag-iisa. God is directing your steps. Samantalang ang wisdom ng mundo ay madalas nakatuon lang sa pera, fame, o pansamantalang tagumpay. Pero ang wisdom ni Lord ay holistic, para sa katawan, isip, puso, at espiritu. At ang pinakaimportante, ito ay hindi nauubos. Kahit anong sitwasyon mo, may bagong wisdom si Lord para sa'yo araw-araw. Wisdom is a person, Jesus. Marami ang nag-iisip na ang wisdom ay simpleng tips or life hacks. Pero ayon sa First Corinthians one thirty, si Kristo Jesus ang naging karunungan natin mula sa Diyos. Ibig sabihin, ang wisdom ay isang persona, si Jesus mismo. Kung may relasyon ka kay Jesus, may access ka sa lahat ng wisdom na kailangan mo. Ang Holy Spirit ang nagtuturo at nagre-reveal ng tamang hakbang.
Kaya hindi mo kailangang mag-rely lang sa experience o opinion ng tao. Isipin mo, kapag kasama mo ang author ng buhay, paano ka maliligaw? Ang bawat desisyon, mula sa career hanggang relasyon, pwede mong ipasa kay Jesus. Ang challenge lang ay huwag natin siyang gawing last option. Instead, gawing unang kinukonsulta si Lord bago gumawa ng desisyon. Kaya kung gusto mong lumakad sa tunay na wisdom, huwag ka lang sa libro o seminar mag-focus. Lumapit ka kay Jesus na siyang source ng lahat ng kaalaman at gabay. Pero paano nga ba natin ma-experience ang wisdom ng Diyos araw-araw? Narito ang ilang hakbang. Number one, humility. Aminin na hindi natin kaya mag-isa. Kapag humble ka sa harapan ng Diyos, hinding-hindi ka niya tatalikuran. Sabi sa Awit fifty-one seventeen, "Ang handog ko, O Diyos, ay ang pusong nagsisisi at nagpapakumbaba. Hindi mo tatalikuran ang pusong ito." Number two, prayer. Bago ka gumawa ng decision, kahit maliit, itanong mo muna kay God. Number three, Word of God. Dito natin nakukuha ang eternal principles. Ang Bible ay puno ng wisdom na laging relevant. Number four, godly counsel. Surround yourself with mentors at mga taong may takot sa Diyos. Number five, focus on Jesus. Huwag mawala ang sentro ng lahat. Si Jesus ang ultimate wisdom. Hindi mo kailangang maging perfect para maglakad sa wisdom. Ang kailangan lang ay daily dependence kay Lord. Tandaan, one step of obedience is better than a thousand steps of self-effort. Tayo'y manalangin. Panginoon, inaamin namin na kulang kami sa karunungan. Minsan umaasa kami sa sarili naming talino at plano, pero ngayon lumalapit kami sa iyo. Lord Jesus, Ikaw ang aming wisdom. Bigyan mo kami ng understanding heart gaya ng binigay mo kay Solomon. Turuan mo kaming gumawa ng tamang desisyon sa trabaho, negosyo, pamilya, at relasyon. Salamat dahil sa iyo, may peace at tagumpay na hindi kayang ibigay ng mundo. Amen. Kung ikaw ay nangangailangan ng wisdom sa isang partikular na sitwasyon, trabaho, pamilya, relasyon, o negosyo, i-type mo sa comments, "Lord, give me wisdom." Isama mo rin ang iyong specific PrayerRequest. At kapag may nakita kang comment ng kapwa viewer na may PrayerRequest, huwag lang tayong basta mag-scroll, ipag-pray din natin sila. Kahit simpleng reply na, "I prayed for you," ay malaking encouragement na. Gusto nating bumuo ng community dito sa YouTube na hindi lang nanonood, kundi nagpapalakasan at nagdadasalan para sa isa't isa. Tandaan, mas malakas ang prayer kapag sama-sama, kaya huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pang Pilipino ang matutong humingi ng divine wisdom kay Lord.